Yun, hello, what's up guys? Mukha muna tayo ng magugulay natin. Ayan o, meron naman sitaw. Sitaw tayo, sitaw. Tapos nanguha na ako ng kalamansi. Uh, para meron tayong maulam ngayon. Sayang, tumigas na yung iba. Pero okay pa yan. Ang haba oh. Ang haba ng sitaw niya. Marami pa siyang pwede. Yung iba maliliit na, hindi na lumaki. Pero okay pa rin yan. Tigas na talaga ng iba oh. Na ano na. Ano. Titigas na siya. Sayang. Paano yun na lang natin? Gawin na lang nating binhi. Pero yung iba okay pa naman. Pang, pangkahapon sana to eh. The best to kung kahapon kinuha. Ba't ganun? Kung kailan ko na isprehan ng pang pang uod, saka naman siya ano. Ano nangyari? Eh, pero okay na to guys, mga idol. Pang gisa-gisa lang natin. Oh, yung iba oh. Sayang ito, laki oh. Medyo matigas na, gawin na lang natin binhi yan, binhi. Tigas na rin yung iba oh. Yun, okay na to mga idol. Meron naman tayong pang-ulam oh. Sitaw at saka nag ano tayo ng kalamansi. Okay na yan. Hindi problema ang ang ating ulam pang araw-araw. Punta tayo doon sa iba.
Meron pa tayo ditong okra. Okra. Tapos, di panggisa lang natin, igisa lang natin ito ngayon. Hindi natin ididingding. Bali, magigisa tayo ngayon, gigisa. May mga pwede na ditong okra eh. Saan na yun? Ito. Yun no. Ito mga idol, oh. Okra. Okra. Mamimitas lang tayo. Pag may tiyaga, libre ulam. Ito, okra. Okay. Wala na ba? Tapos dito, meron pa tayo dito sitaw. Tingnan natin yung ating sitaw dito. Ito talaga, ano na to, ito. Ito mga idol, oh. Ang laki niya, oh. Kasi laki ng aking laki, oh. Pero ang haba niya, oh. Haba. Ito din. Pero magulang na siya. Kaya ano lang natin yung binhi. Ito, pwede pa to, ito. Itong dalawa na to. Tsaka ito, kunin na natin to. Yun. Pambinhi natin yan, binhi. Yan. Ito, binhi na natin yan. Ito, meron pa kaya dito? Hindi lumaki na andito. Sayang. Yun, what's up guys? Okay na to. Thank you for watching guys, and God bless us all. Ganito lang sa probinsya. May gulay ka na. Tiyaga-tiyaga lang, tanim-tanim. Oh, meron mo, oh. Libre ulam na tayo, fresh na fresh pa. Dito lang yan sa ating binabantayang lupa. Itong mga okra na to, akala ko hindi to mabubuhay ng mga idol eh, kasi nasubrahan to sa tubig. Pero ma-, napapakinabangan naman natin kahit konti. Yun, stay tuned mga idol. At ako'y uuwi na at lulutuin na natin itong ating nakuhang sitaw. Uh, gigisa lang natin to.